Dahil na magkarab yan eh. Inaralaw.
Di mo na pakaray.
Ano pa, salidan mo na pang ano? Kotse? Pa? Ano pa? Palitan ta na pa?
Dahil na, na na Maraluya na kaya.
Ano yan? Hmm. Ano na pa? Pa?
Hmm.
Ano na ta? Garihaluyong ka.
Salida ang sprocket. Nagsumpong girari kang kadena ta. Kaya daw ho.
Ah, ang paka ano musog po ay paka ano yan so so inano mo baga.
Lintikan ta. Talagang mata ko, maluya na. Mariasa pag nahiling mo ah.
Pirang oras ka na kayan pa, trabaho mo?
Lintian, dahil pa sa bang...
Ha?
Lugi na.
Mga pirang oras ka na?
Malimang oras na.
<laughs> Kung dinara mo na sa talyer ko tao, tapos ka na.
Ata, ara singkwenta pesos. Kundi ara yun. So, sa Bacacay pa.
Mabitbit ka pa. Ayan na. Pisalidaan.
Is na nabuyo nang nagtrabaho, nagpirmi na kami.
Pila man ano, pila mo man yung madalagana.
Maulit ka na naman. Maulit ka na naman kan pa.
Uli man ang gado. Ara akong presyo.
Bili.
Ah, nagberedit baga pag ano.
Nahiling mo ba ito, ito?
Bili rebed.
Hmm.
Magpalit kay kadena.
Daw.
Magurang ka man. Magurang man.
Sipon mo asi pa bako silang para uma. Para ano pa, para mekaniko pa kang ano bisikleta.
Uyugon mo sa trabaho ko duman sa Santa Teresa.
Oh. Ah.
Natapos na.
Ah. Kasi naman trabaho mo?
Hila mo na na. Balyo naman sa rayaw to.
Sa farm naman.
Maubos na pagliniga duman.
Oh, grabe pala ang ano mo.
Hmm. Pagkatapos ang makanudig de.
Oh, grabe pa.
Sukat kaya ta, kagurangan mo naman, dakulon daga mo.
Oh. Para pira pa sa edad mo pa?
Para ochenta y singko.
Oh, para ochenta y singko pa sala.
Tapos sa ochenta y cinco sais ka na.
Hmm? Hmm, limang bulan pa, ochenta y seis na.
<laughs> Yun, di madali ka na pa mag eighty-six adi. Oh, yogon mo an. Grabe pa ang ano mo pa. Masaro-saro ka pa kaya pa maulit ka.
Ha?
Maulit ka pa kaya.
Oh, nagkaranto ni. Para, awan ni sinugpo ng pala.
Marasabay namaan mo pa ah. Ay, pigiling mo pa ang saro-saro oh. Hmm. Oh, yan ang eroplano ni pa oh. Hmm. Pero taon na yung eroplano mo pa?
Kan two thousand one pa ini.
Ah, two thousand one. Di pira na ngo yan, two thousand one.
twenty-four taon.
Ay, sus. Oh, yan. Bisikleta ni Pa. twenty-four years na. Oh. Pira na nagastos mo nga ni kaning bike mo?
Hmm, dakul.
Mga pera estimate mo?
one hundred.
Pera?
Mga fifty thousand.
fifty thousand na.
Sa twenty-four years daw ni Pa, ang itong bisikleta niya.
Sabi ni pa yung motora, oh, makalaki bagong bisikleta, nakabakal nga ni auto.
<laughs> fifty years na. <laughs> fifty years na daw ko tayo. fifty years na na. <laughs> fifty, ano, fifty thousand na pala na nagastos ni Pa digdi. <laughs> Ayan o, ayan o, ayan o, akalain mo yan o. Oh, ayan.
twenty-four ang taon digde.
O, twenty-four years na itong bisikleta ni Pap. Tapos nagastos niya da mga fifty thousand na. O, ayan. Riding pa ni Pa sa radayo to ng mga, ayan o. O. O yan, ano pangalan kan pa? Huli. O yan, ano pangalan ng ano yan, panghigot na nga. O yan, o yan, o yan, panghigot.
Rene.
Plies.
Ah, ini.
Plies.
Liabi Crescent.
Ah, ah, Yabi Crescent. O, yabi.
Batas Liabi Crescent basta dahil nawara. Una paggamit ko sa truck.
Ah, pan-truck. Ah, yun, may truck na naman si Papa, truck. O, sige na, yan na. O, si Father, di pa rin tapos. Four hours na daw. Four hours ka na di pa. Trabaho, di pa tapos. Hmm, yan o. Masungkit-sungkit na naman si Father. Ang ibo naman ka, yan o. Oh. Oh. Oh, mag, mag, mag-hello ka nga ni Papa, pa, hello. Mag, mag, mag.
Hmm?
<laughs> Di pa pa natatapos di pa. <laughs> Oh, yan o.
Hindi po dyan. An pagsugpon talaga kayo dapat adala.
<laughs> Oh, kung di na naman na sa baka kay di, tapos ka na, fifty pesos man sana. <laughs>
Kaya nareparo yan.
Oh, so ayan.
Dinadagos mo na ko ta.
So ayan. Di pa rin tapos. Matagal pa. Kaya lang malayo kami sa kabihasnan. Malayo kami sa sentro. Dito kami sa kagubatan. Kaya hindi pwedeng dalhin. Malayo. Magbibitbit yan si Pa. Eh, mainit pa naman ngayon. Kaya ayan. Si Pa.
Hindi pa na ako makainin.
Oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh. Oh. Kalain mo yan. Hmm. Pigsugpo ni Paso kadena. Hmm. Ah, tapos na. Ay, dahil pa tapos. Mamaya na lang. Pagtapos na. Oh, pigpukpok pa ni Pakang kan martilyo.
Matanggal mo pa.
Ah, wawa man.
Ah, susog mo?
Mm.
<laughs> Ah, so ayan na guys. Matagal pa to.
Ay, ito.
Ayan na, matagal pa. Kaya bye-bye na. Na. Testing mic. Ito na. Ito na. Ito na. Testing na ni Father. Hmm.